Mag-aalauna na. Ayan, susundo na tayo kila Crystal at Marvin. Ayan. Nanonood ako ng Spot Pinoy eh. Ito yung live namin kanina, kaya yun. Ang ganda yung kwentuhan namin dito. Panoorin nyo. Ayan, maganda yan.
Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Patayin na natin. Sundo na tayo. Doon sa dalawa. Sana hindi delayed yung flight nila. 12:44 yung dating ng ano nila, eroplano. Ano na, 12:20. Malapit lang naman dito yung ano, yung airport. Yun. Medyo malamig na ngayon. Dito na tayo sa airport. Sakto, parang nakita ko yata yung eroplano nila, paland na. <laughs> Sakto eh. Ayun. Ay, laki naman ng pag ano. Dito na lang kaya ako. Dito na lang. Dito na lang sa malapit. Sakto yata ako ah. Yun, so parang kararating nga talaga. Ayan, dito na. Ito na ang Regina Airport. Ayan. Medyo malamig ngayon. Siguro minus 1 o minus 2. Feeling ko lang. Hindi ko pa nakikita pero parang yun yung feeling ko. <laughs> Pwede ka mag-abang dyan pero kailangan yung driver nandyan. Kung hindi, matitikitan ka. Dito na lang tayo sa may bayad mag-park. At least safe tayo. Hindi tayo mahuhuli. Yun yung mga susundo. Dito bababa sila Marvin at Crystal. May grand entrance sila sa Regina. <laughs> May grand entrance eh, no? Ito ang pinakamatinding desisyon nila sa buhay nila dito sa Canada.
Matinding desisyon talaga to. Yung paglipat nila ng probinsya. Marami nag-aabang dito. Dalawa lang. Fail o tagumpay. Ganun lang yun. Ito yung desisyon na babalikan nila hanggang sa pagtanda nila. Ano, pwede ka mag-rent a car dito, 24 hours yan. Kunyari small town ka, dito ka maglaland yan. Kuha ka ng sasakyan, tapos yun, diretso sa small town. Ihahatid mo lang din. <laughs> Pabalik. Ayan. Tapos dito ka magbabayad ng sa parking. Ayan na. Oh, may bumababa na. Mukhang sakto yata talaga tayo. Ganito rin yata yung flight. Ay, hindi. Mas maaga ng konti dito. Yung flight ko, yung galing ako ng Toronto. Pero malamang ano, matagal sila kasi eh, maraming dala eh. Magbababaan na. Saan kaya yung dalawa? <laughs> Saan kaya yung dalawa? Alam mo yun, ako yung kinakabahan eh para sa kanila. Pero tingnan natin yung tadhana. Tingnan natin yung tadhana nila dito sa Regina. Kala ko si Marvin na yung isa eh. Kamukha ni Marvin eh. <laughs> Sabi ko, nasaan na kaya si Crystal? Kala ko iniwanan eh. <laughs> Kala ko si Marvin. Pag nakita kang parang may makulit, si Crystal na yun. <laughs> Naalala ko tuloy nung ano, nung pagdating ko dito sa Regina, grabe. Alam mo yung parang ano, parang surreal, parang ganon. Parang hindi totoo yung nangyayari. Puno tong flight na to ah, mukhang marami ah. Malaki yata yung eroplano. Oo, medyo malaki. Yun. Parang nandito na lahat ah, parang wala pa yata. <laughs> Nasaan na sila? Sa dulo yata ng eroplano sila pinaupo eh.
Isang Pilipino pa lang yung nakita kong ano, kasama sa flight. Mukhang wala yata dumating na mga taga Middle East ah. Karamihan kasi pag Toronto ang biyahe sa Middle East yung ano eh. 'Di ba? Parang Toronto yung ano nila, port of entry. Hindi kaya nanigas na si Crystal sa lamig. Mukhang hindi sanay sa lamig ng ano ng Toronto tuloy na <laughs> Regina. <laughs> Eh ito na yung piloto eh oh. Nandito na yung piloto eh. Parang dalawang eroplano yata ang dumating. Naku, mauubos ang Uber doon. Konti lang yung Uber na nakita ko doon sa ano eh, nakaparada. Parang 20 lang yata yan. Eto oh, meron pa doon oh, dalawang flight yata. Nagkasabay. Meron naman mga taxi, pero sa nakita kong mga nakaparada parang konti yata. Linggo kasi ngayon eh. Konti bumabiyahe tsaka mag-aalauna na ng madaling araw. Wala pa rin sila hanggang ngayon. Wala pa rin. Ang dami nang bumaba. Tingnan nga natin. Toronto, arrive. Oh, ito na eh. Oh, dalawang Vancouver. Tapos isang Toronto. Ayun. Tapos mamaya may Calgary 1:34. Ayan. Dumating na nga sila. Tatlo pala. Halos magkakasabay. 5 minutes lang yung pagitan. Ayan o. Tagpa 5 minutes lang yung pagitan. Ayan o. May mga galing palang Pilipinas dito. May dalawang Vancouver eh. May tumitingin na sa akin kanina, may tumititig eh. Tsaka ngumiti. Mukhang nanonood yata yun. Parang nakita ko na si Crystal, merong maporma dun eh. Parang merong maporma, parang nakita ko na. Ito maraming Pilipino. Mga pamilya. Galing Pilipinas to.
Ayun na. Ayun oh, kumakaway-kaway pa. <laughs> Artista, kumakaway pa. Ayun. <laughs> Parang galing ibang bansa ah. Yan. <laughs> Welcome. Hindi, sakto lang ako, sakto. May kasabay kayo. Future Regina. <laughs> <laughs> Ayun.
Yes, ng Regina.
Nandun si Marvin, kumukuha ng mga bagahe. Oh. Yan lang pala. Kala ko naman malaki. Marami. Yan.
Yung box namin apat.
Nagbawas pa talaga kayo ng marami.
Tag isang kilo.
Ayun, tara.
Let's go na.
Yan. Pipicture muna sila para ano yan, mababalikan nila yan eh. <laughs> Nasaan yung Mary Regina? Ay, doon. Ako hindi ko alam ah. Ikaw alam mo, Marvin ah. Mukhang naikot mo tong airport ah. <laughs> Laki kasi. <laughs> Ayun. Eh, teka lang yung ticket. Bayad na to eh. Saan? Ay, dyan na lang sa gilid yan. Wow, Regina Citizen. <laughs> Regina Citizen. <laughs> Regina Citizen. <laughs> Saan? Ayun, kami na lang natira dito. Alam niyo na kung bakit kami natira dito. Siyempre, picture.
May remembrance, unang lapag.
Oh, dalawa lang yan eh. Unang lapag sabay uwi.
Sabay bakasyon.
<laughs> Bakasyon. Hindi uwi, bakasyon.
Pangit.
Oh, pangit yung uwi, pangit yung uwi. Bakasyon. Hindi, marami nag-aabang na Kristal na uwi daw eh.
Mga Nagwi-wish mag...
Nagwi-wish. <laughs> Nagwi-wish sa inyo, nagwi-wish.
Sabay-sabay na tayo.
<laughs> Sabay-sabay na.
Nire-replyan ko na nga kayo eh.
Oo, oh, nire-reply mo?
Oo. Sabi ko, God bless sa'yo. Sana yung inner peace mo ay maging okay.
<laughs> Ah, dinilit niya lahat yung ano.
Dinilit niya lahat eh. Oo. Pero hindi pa rin siya natigil sa comment. Nire-replyan ko, pabalik.
<laughs> Ganun talaga. Eh.
Tapos comment ulit siya pabalik. O sige.
<laughs>
Replyan tayo. Nakikipag-away daw ako. Hindi lang, sagot lang naman ako.
Oo. Pwede naman sumagot. <laughs> Di ba?
Kaya sa cellphone mo, no?
Oh, wala oh.
Yung sa cellphone
Ah ba?
Ano yan, nawalan ka na kagad ng cellphone?
mo. Alok ko. Nasa kamay ko.
<laughs>
Taxi.
Kinabahan ka agad.
Hindi pa bayad yan eh.
Hindi pa mabayad?
Mga isang taon pa.
<laughs> Ayan na si...
Sino nagbabayad?
Ikaw?
<laughs>
<laughs> Si manager.
Ayan na, Kristal ang Regina.
Ang lamig ha?
Negative pero ano, sakto.
<laughs> Sakto lang.
Sa atin na ito, malamig negative.
Sakto lang.
Ano naman?
Doon tayo, ayun, nandun. Pumasok na si Kristal.
Dinala sa Value Village. Wala pati ako nasuot sa...
<laughs> Binenta mo, binenta mo.
Wala akong nasuot sa
Donate.
Ayan o.
trabaho. Dinonate pati yung sinusuot ko sa trabaho.
<laughs>
Ang ginamit ko pati silver na sapatos. Pinagtatawanan pati ako sa trabaho. Sabi ko, di ko na susuotin.
Ayan.
Suotin ko ito pang ano, winter na.
<laughs>
Kasi mabigat. Mamamasyal muna kami sa sinasabi nilang boring
Ayan, sige, labas muna kayo. Boring talaga.
Ay,
na town.
<laughs>
boring, boring na, no? <laughs>
Bali, nasa labas sila ngayon, pinipil nila yung lamig ng Regina. Ayan. Bali, alis kami ngayon, samahan ko sila siguro magpa-transfer ng lisensya kasi nga Toronto to Saskatchewan. Tapos, yun, titingin-tingin na rin kami ng sasakyan, tatanungin natin yung mga contact natin kasi kailangan talaga nila ng sasakyan dito. Tingin tayo sa mga second hand, tingin tayo sa marketplace, lahat titignan natin para yun, magkaroon sila ng sasakyan dito sa Saskatchewan. Kasi basta yun, sa kanila nyo na lang malalaman. Ayoko magsabi ng mga ibang details eh, pero yun ang pupuntahan namin. Kaya yun, ganun lang yung decision nila. Sobrang hirap to. Sabi, nag-uusap nga kami, inabot nga kami ng madaling araw kagabi kakakwentuhan, tapos ngayon kwentuhan uli sa desisyon na nagawa nila sa buhay nila ngayon. Mahirap, mahirap, napakalaking desisyon yung ginawa nila kasi nga, di ba, talagang lilipat sila ng ibang probinsya para nga talaga sa PR. Yun lang naman talagang dahilan kaya nandito eh, para sa PR. Kaya kung napipil nila at na hindi talaga sila mapi-PR sa Toronto, sa Ontario. Kaya nagdesisyon na sila na pumunta ng Saskatchewan. Kaya yun. Ano pa ba? Yun, maraming maraming salamat sa laging panonood. Ingat po kayo at sabay-sabay tayo mag-abang kung ano mangyayari kay Crystal at Marvin dito sa Saskatchewan. Bye!